Good morning, good morning, good morning everyone! Good morning beautiful people and welcome back to my humble... Ayan, nakapagsalang na ako ng mga damit namin. Tapos, ayan, nagsegregate na rin ako yung mga isusunod ko na isasalang sa washing machine. At mag-breakfast muna tayo guys bago tayo sumuong sa matinding trabaho. So, ito yung gagamitin natin na pang-deworm sa kanila. Tapos, ang gagamitin ko, wait lang my love. Sa ano naman, nagbihis po ako eh kasi mainit. Tsaka ito yung pinagbihisan ko kahapon. Ayan, ito yung kanyang dropper pero hindi yan yung aking gagamitin. Ayan. Kung halimbawa 1,000 grams siya, ibig sabihin isang kilo, 1 ml yung ibibigay natin. So itong maliit kasi na ito na syringe, sakto lang po siya. Kung 0.8, 0.9 andyan, ayan, makikita ninyo para maging tama yung maibibigay natin sa kanya. So siya is 1,000 grams. Tama ba yung mga pinagsasabi ko? Isang kilo, 1,000 grams. Kaya 1 ml yung ibibigay natin sa kanya. So ito yung bago ko napaliguan, si Cupcake. Ayan. Papainumin natin siya. Okay. Ito po is 1 ml. So itatapat lang po natin doon sa 1 ml. Huwag po tayong lalagpas. Ano po, 9 pa lang ito. Kulang pa. Ayun. Ayan po oh. Nakatapat siya sa 1 ml. So ito may bibigay natin lahat kasi maganda po itong syringe na ito. Tapos pagpapainumin natin sila, ayan. Hayaan natin, sisipsipin po nila dahil masarap po ito. Huwag natin silang ititingala kagaya ng nanay. <laughs> O di po ba? Yummy, baby. Opo. Yummy po. Hintayin po natin na sila lang yung magkusa. Opo. Ay, yummy. Gusto pa? Opo. Parang maganda dito din yung gatas nila. Ay, ang very good ah. So, meron pang konti guys. Paubos lang natin. Dandahan lang. Dahan-dahan, bibi. Ayan. Chip, chip. Ah, chip, chip. Opo. <laughs> Nagagalit si mami. Mami kakay. Oh, kikita nyo, dinidilaan niya. Opa. Konti na lang. Para walang matira. Opa. Opa. Ay, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun, sa dulo.
Ganun lang po hanggang sa yung ano, yung susunod sa kanya. Ganun din po yung, ay, meron pa konti na. Chuk, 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 chuk. Ayan. Ubos. Tapos hagod-hagudin natin para bumaba yung ano, ininom niya. <laughs> Magagalit ang bebe. Ha? Opo. Ayan guys, itong si Cupcake 9.1. Tapos si ano, si Cheddar 9. 900 grams. Ayan. So ito, papaanuhin ko lang siya. Oh. Uy, nilalamig. Anuhin ko lang, patuyuan ko lang, tapos papainumin ko na rin siya ng 9.1 din. So madali lang dito guys. Ito oh. Ayan. 9 point. So dito lang yun bale. 9.1. Diba? Mabilis lang. Guys, naka-shower na ako. OMG. Sobrang pagod. Ayan, napaliguan ko na lahat ng bebe natin. So, ito yon, ito yon. Ito yung inaasahan natin, na-expect natin, na kapag inalagaan natin lahat sila, ganito ka-busy. <laughs> Ha? Pagod. Uhaw na uhaw ako. Malamig.
Talaga yung
Oo. Grabe, uhaw na uhaw ako. Painom muna. Inom muna tayo, guys. Sobra. Mainit kasi sa labas. Doon ko sila pinaliguan sa ano, sa hagdan. Doon sa ating greenhouse. Doon ang paliguan nila para ano, para hindi mahirap na kahit na magkawag-kawag sila, okay lang. At saka pag ganitong oras, mainit doon, hindi sila masyadong giginawin. Dito kasi sa ano, sa loob. Okay din magpaligo dyan sana. Kaso, andyan yung ating mga kubyertos. Mas maganda yung masinop talaga. Ay guys, sobra. Makakapahinga na rin. So bukas, aalis kami. Inuulit-ulit ko lang. <laughs> Preparation talaga yung aming mga babaunin. Na ano na namin ni Papsi. Naayos na namin. Mamayang gabi. Ayun, ayos na rin namin yung mga baunan namin. Pero okay lang, nandyan lang naman yung taguan niya. Okay na? <sighs> Okay, lagyan ko na ng diaper sila Sky, saka si Bella. Guys, mahirap po talaga, lalong-lalo na nandito sila ngayon sa ano, sa Sa kwarto namin, kung sinasabi ninyo na ano, na dapat din train ko sila, kung saan sila pupupo, saan sila ano. Guys, sa lahat na may mga ano, na may mga alagang aso, alam nila yan, na kapag yung basahan nila, nakita nila kulay itim, kulay pula, yon sanay sila doon, doon sila umiihi, doon sila tumatae. So bumibili kami ng mga basahan ni Papzy, pero yun nandun lang, doon lang nakalagay doon sa labas. Pero dito sa kwarto guys, wala. Kasi mabaho pag dito sila. Pag gusto nila pumupo, alam namin yun. Pag bagong kain sila, papawalan namin sila doon, pupupo sila. Hindi naman dahil sa sinasanay namin sila na ano, na naka-diaper lang. Hindi naman lagi guys. Kaya lang lately, dahil nga madalas kami dito sa kwarto, andito yung ating mga babies. Kaya nilalagyan namin sila ng diaper for security, <laughs> for ano din po, para sa kalinisan din po namin ni Papzy. Gusto din namin na malinis din talaga, na wala ding amoy dito sa loob ng kwarto namin. Kaya naka-diaper sila. Sa hapon, tinatanggal na namin yan. Tatanggalin namin. Tapos, doon sila sa lanay. Ay, hindi sa lanay. Dito sila sa sala. Tapos, bago na naman matulog, maglalagay na naman kami ng diaper. Ganun yun, guys. Kasi ayaw namin umamoy itong kwarto namin ni Papzy.
So, 3:00 po ng madaling araw. At ayan, nagyaya na ako kay Papzy dito sa ano, sa kusina. Para ayusin itong aming babaunin. Ayan. Ito yung ano, ito yung nalaga ko na ano, na karne. Lagyan ko lang ng asin para maiprito ko ng kaunti. Konti lang yung prito na gagawin natin para hindi tumigas.
Ito, asukal to. Ito na yung aming ulam. Tapos gagawa ako ng salad. And then yung aming prutas. Anuhin ko na ito, hihiwain ko na. Babalatan ko na rin ito. At saka meron pa dito. Ayan. Mga dalawa siguro nito. Para pampatanggal ng antok. Natapos ko na rin itong salad. Ayan. Sunod ko naman yung sandwich. Ayan guys, alas 5, natapos na ako ng pagluluto. Nandun na sa sasakyan yung mga niluto ko. Hindi ko na naipakita. Nagmamadali na tayo guys. Kakain lang ako ng mabilis. Ayan, itlog lang yung ulam namin ngayong umaga. Okay na yan, basta't may laman ang tiyan. Then, para makainom kami ng gamot ni Papsi.
Halika na, Hal. Si Papa yun, inaayos niya yung mga dadalhin. Nandun na. At di ko pala nakadede sila si ano, baby ni Sky. Ayan, maliligo na ako guys. Mabilisan lang. So, kailangan talaga alas 6 makaalis kami dito. Guys, paalis na kami. So, ito yung damit ko. Ayan, bestida, bestida. <laughs> Hindi ko na maipakita sa inyo guys. Nagmamadali na kami. See you later. Hello, hello, hello! Good evening guys. Ang oras time check ay alas 7 na po ng gabi. Kararating lang namin. At <laughs> ang ating mga bebe loves, ayan sila. Nako, sarap ng dede. So, ayan na yung ating mga bebe loves. Tinanggal ko kanina yung diaper nila. Mga wala na sila mga diaper. So, after 1 hour, ayan, hinugasan ko na sila, half bath na sila. Kasi bukas, hindi ko na naman sila maasikaso. Si Sky din, nag-half bath yung baby ko. Mainit na mainit na mainit na <laughs> tubig. Si Papa siya na lang bahala doon guys. Sobrang pagod, very pagod. Sorry, yung vlog natin. Siguro, pag napanood niyo ito, mga natapos na yung 3 days na wala tayong vlog. Jaran, ayan, ang nangyari sa paa na maga. Dahil maghapon na naka-upo. <laughs> Magang-maga siya, oh. Lalo na dito sa gabing ibaba. Sobra. Kain tayo, guys. Tinapa. <laughs> At saka bagoong at kalamansi. Sobrang gutom na. Kakakain lang nila. Ayan pa si ano, si Bella kumakain. Una namin silang pinakain. Si Bella, medyo matagal. Pero si Sky talaga sobrang gutom talaga siya, guys. Ayan. Tapos mamaya papakainin uli namin ng maunti. Ay, thank you, Pang. Gutom na, kain ka na rin, Hal. Tapos nakatulog na yung aking mga baby love. Guys, pasensya na kayo ha. First day namin ito na wala kami. So, ayan. Bukas alam na namin yung gagawin namin. Si Papa, pagod na pagod na rin yan. Pahinga. Need namin na magpahinga. Ayan, dalawang paa ko ang magang-maga. Sobra.
Hello! Good morning! So, second day na ito guys na, ano, na paalis uli kami. Ayan, ito yung nilaga ko nung nakaraan na, ano, karne uli. Ito yung baon namin. Ayan, yung manok. Ipiprito ko na lang ito. So, yung babaunin namin ni Papa.
Time check guys, 4:35 na ng umaga. Simple lang ng niluto, nagprito-prito lang. Inabot pa rin ng oras. Papayon yung ketchup. Ay, maingay. Ay. So, ayan lang yung ano, baon namin ngayon. Yung isang ano, yung, ito yung nandito na lahat. Kanin, at saka yung ano, ulam. Ganun na lang ang ginawa ko. Pork chop, at saka yung isang hita nandun sa ilalim. Tapos nilagyan na rin ng kanin para wala na kami babaunin na plato. Dito nakakain. Itong isa naman ay mga prutas, santol, <laughs> saka yung orange. So, ayan, kain na. Makakapag ano kami ngayon, kape-kape ng umaga. Kain tayo guys. Good evening, good evening, good evening. So, andito na kami guys sa bahay. Mag-alas 8 na ng gabi. Second day namin. Nakatapos na kami. So, ayan, una kong pinakain sila, bebe. Yung mga maliliit, inasikaso ko din. Ayan, nilinisan ko na yung kanilang tirahan. Mabango na naman sila si Sky. Hinugasan ko din yan. Tapos, nirest ko muna. Hindi ko pa siya nilagyan ng diaper. Ano? <laughs> Kalabas ka na? Nakadede na sila. Ayan, pinadede niya muna yung kanyang mga anak. Pumayat na ito kasi ika second day namin ngayon.
Look, Eric, a good soldier, but it's war's over. And look around. We took this country weeks ago, but I know I put you and your shitty assignments.
Pumayat na yan, oh, si panganay. Pero ito, ang ganda pa rin ni ano.
This one is a cheeseburger with a cherry cola and a side of fries.
Ang ganda ni Cheesecake. Si Cupcake, ayun, oh, mataba pa rin.
I lost the Mantis sniper fire just this morning.
Wait lang, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ang oras ay alas 4 na po ng umaga. So, nakaluto na po ako. Maaga ako nagluto, guys. Nagluto ako ng atay ng manok, baon namin at saka pagkain nila Sky. Tapos, corned beef. Ayan, nakapaglagay na ako sa baonan namin at saka yung embutido. So, mabilis ang mga luto lang po. Kain tayo, guys. Third day na po namin ito. Okay, guys. Ganun lang kabilis yung mga pangyayari. Nakakain na kami ni Papa. Medyo maaga kami ngayon. Hindi lang medyo. Super aga kami ngayon. Kasi hindi na ako nakatulog. 3 times kong pinadede kagabi, mahal yung ano, mga...
Ha?
3 times kong pinadede mga tuta kagabi.
Hindi na kita na malayo.
Oo, sarap nga ng tulog mo eh. Talagang ako lang. Pure.
Purot ang puwet eh. Nagyan walas 12.
So guys, ayan po, natapos na yung 3 days namin ni Papsi. At saka yung mga baby loves namin bukas, sila yung unang-unang-unang aasikasuhin ko. Kawawa naman sila. Bumaba yung timbang ng mga babies. Kahit din sila Sky, si Bella. Pumayat din si Bella. Hindi mo lang halata dahil dun sa mga balahibo niya. Pero pumayat siya.
Ayun, kaya go, go, go na <laughs> naman tayo bukas. Maraming mga trabaho, maraming na-pending, tapos napabayaan namin yung itong bahay. Siyempre dahil maaga kaming umaalis, alas 6 pa lang. Sa umaga, nag-aano kami ni Papzy, naghahanda kami ng babaunin namin. Tapos ako ang naghahanda personally, tapos si Papzy yung tricycle, yun ang inaasikaso. Kaya bukas, panigurado yan, napakaraming trabaho. Ang galing nilang ano, lumakad na, nakakatuwa. So ngayong magdamag, siguro mga 4 na beses ko silang ano, papadidiin. Mga 4 times yan para ano, maka-recover sila doon sa maghapon na nagutom. <laughs> Ayan. Tapos yung ano nila, yung gatas nga pala na tinitimpla ko, meron silang kalahati yun na ano nila, nainom nila kaninang maghapon. So ayun guys, matutulog na kami ni Papzy para maaga kaming makagising bukas, hopefully maaga. Kung hindi man, siguro mga hanggang alas 6 lang ganon ang gising namin dahil sobra din na nakakapagod kahit na ano, konti lang yung biyahe pero yung nakaupo ka maghapon nakakangawit din. So ayan na si Papa, nakashower na siya. And we'll see you tomorrow guys. Good night. Night night.
Agang nagising ng mga bibi. Oh, ba't mo sinaksak tinan mo, oh? Ay, sos, pakitanggal. Puro dugo, oh. Ayan, tumulo ang mga dugo pala sa sahig, hindi ko napansin. Tapos dito naman sa kabila, nagkapagluto na rin ako ng atay. Kumuha ako dito sa ano, sa buto-buto ng kanyang sabaw, tinapon ko, tapos hinugasan ko yung ating buto-buto. And maglalaga na uli ako. Ayan, yung kalahati nito ay iaadobo ko, yung kalahati naman ay sasabawan.